So hello mga Lods, welcome to Marven T V. Nandito pa rin ang inyong lingkod sa kakaibang planeta na ito. Ngayong araw na ito guys, isinama tayo ni Sir at ni Ma'am sa kakaibang lugar na ito kung saan makakakain tayo ng maraming manok. So shout out nga pala kina Ma'am Shucks at Sir Dars at kasama nila ang kanilang anak, shout out din. At kasama ko rin ang aking kaibigan dito na gwapo, si Sir M S D King, kung saan isa sa tumulong sa atin para makarating tayo sa lugar na ito. So sa planetang ito guys, ah, kakain ako ng manok kasi yun yung paborito natin. So paboritong paborito natin ay yan. Sobrang bilis kumain ng taong ito. So ayun at patawa-tawa pa pero maraming kinain na yan. So ayun guys, so titingnan muna natin itong tao. So, ang dami pang gravy kinuha. So ang gravy nga pala dito guys ay hindi libre tulad ng sa Pilipinas. So magbabayad tayo sa kakaibang planeta na ito na sobrang lamig. So pagkatapos namin dito guys ay lalabas na kami at uuwi. Pero dumaan muna kami sa mga lugar na kung saan pwede tayong magpa-picture. So maraming salamat nga pala kina Mama Sir at nakasakay tayo sa kanilang sasakyan. Yan yung kaibigan ko, sumasakay na. So kakaiba yung traffic dito mga guys, no? So walang masyadong sasakyan na bumabiyahe, especially today na holiday. So sobrang linaw. Kahit hindi holiday mga guys, ganyan talaga yan. So ayun mga guys, no? Uh, alis na kami.
Z, ano na Z? Ano na
So yun guys, nakapag-picture naman pero yung panga hindi na magalaw. <laughs> Yun. Yun guys, sobrang ganda dito. Pero sobrang lamig.
Cold choco o unsa man ni oy? Ice coffee na.
Yun.
And then shout out to Kuan. Shout out to Maximus.
Can you make a fire? Let's make a fire.
Hey.
So ayun na mga lods, no? Inihatid na ako nila mama at sir pagkatapos niyan at sumama rin yung kaibigan ko, kanilang anak. So medyo malayo to sa lugar nila mga lods, ha? Mga thirty minutes away ito. Pero yung biyahe is sobrang bilis, no? Mga, uh, sobrang one hundred yung takbo mga lods. So medyo malayo talaga to. So nagpicture picture muna kami dito sa may kakahuyan, no? Bago sila umuwi ni ma'am. So sobrang lamig.